So yun, what's up mga kabarok, for today's video ay pupunta po ako ng P L D T mga kabarok. Magbabayad po ako dito sa P L D T. Tara, samahan niyo po ako mga kabarok. Yo, what's up mga kabarok? Sa ngayon naman po ay magpunta po tayo ng mall. Magbabayad po ako ng
Oh my God!
So yun mga kabarok, O T W na nga po tayo dito mga kabarok. At ngayon mga kabarok ay nagmotor lang po ako dito dahil ang hirap po dito maghanap ng tricycle pag magko-commute ka. Malayo po kasi ang terminal ng tricycle dito mga kabarok sa amin, kaya minarapat ko na lang pong magmotor para mas mabilis po ako makarating sa pupuntahan kong mall mga kabarok. Buti na lang sa ngayon mga kabarok, ang luwag ng daanan at wala pong traffic sa ngayon mga kabarok. Ayan po, wala po akong kasalubong na masyado at wala rin po akong kasabay na masyado mga kabarok. Dahil dito talaga mga kabarok ay sobrang bumper to bumper ang traffic dito pagdating ng rush hour mga kabarok. Lalong lalo na po sa umaga mga kabarok, tagpasok ng mga nag-oopisina mga kabarok. Sa umaga po sila umaalis, talagang traffic po ito dito banda. Tiniming ko lang po talaga na ganitong oras para mas maluwag po at mabilis po ako makarating sa pupuntahan ko mga kabarok. Dito nga po mga kabarok, mayroon pong mangilan-ngilan na makakasabay ka pero hindi po talaga masyado katulad doon sa dating dinaanan ko mga kabarok. At katulad nga po dito mga kabarok, napakaluwag ng daan, wala po akong ibang kasabay kundi ako lang at ikaw na nanonood ng video kong ito. At ito sila kuya na nakatambay dito sa tindahan na ito mga kabarok. Diyan na nga po mga kabarok, nandito na nga po ako sa may intersection nitong Maligaya Oval mga kabarok. Medyo traffic po dito talaga. Ay, stay doon lang po pala sa may intersection dahil hindi po natin mais- maiwasan talaga pag intersection. Talagang hindi natin ma-expected na wala pong sasakyan dadaan mga kabarok. Kaya yun, nagkaroon ng kunting aberya doon banda sa may intersection mga kabarok. Pero dito tuloy-tuloy na po ang biyahe natin. At yan na nga po mga kabarok ang hagdanan na kung saan dyan tayo dadaan mamaya pag nandoon na po tayo sa mall mga kabarok. At muli po tayong magbalik dito sa ating paglalakbay mga kabarok. Dito po ay kasalukuyan po mayroon na po tayong nakakasalubong at magiging kasabay mga kabarok. Lalong lalo na po dito sa pagdating nitong intersection na ito mga kabarok. At yan na nga po mga kabarok, nasilayan na po natin ang mall kung saan po ay dyan tayo pupunta mga kabarok.
Pero bago po yan mga kabarok, may dadaanan lang po tayo dito. Nandito po may malapit po tayong gasolinahan na madadaanan dito. Ay kailangan po muna nating magkarga ng gasolina mga kabarok kasi baka po tayo ay maubusan sa daanan. Mahirap na po talaga magtulak, lalong lalo na po dito sa ganitong nakamotor ka mga kabarok. Di bali na lang po kung nakabike ka, eh wala pong problema. Pwede lang itulak. Ito motor po ito mga kabarok eh. At yan na nga po mga kabarok ang gasolinahan na sinasabi ko po sa inyo. At yun na nga po mga kabarok, tapos na po tayo magpagas at biyahe na po tayo ulit mga kabarok. At bago po yan mga kabarok, pakita ko po sa inyo itong building na ito. Alam ko pong nangangarap din po kayo sa mga ganyan, pero hindi po natin mararating yan, lalong lalo na po sa ganito lang po ang trabaho natin. Pero okay lang po kung mangarap po tayo, wala pong problema. Sabi nga po nila mga kabarok, wala pong masamang mangarap, lalong lalo na po kung makakamit mo ang iyong mga pangarap. At tuloy-tuloy na po tayong bumiyahe mga kabarok kung saan po pupunta po tayo ng mall. Dito po standby po muna tayo mga kabarok. Dahil dito po mga kabarok ay makakalibre po tayo ng parkingan mga kabarok. Lalong lalo na po dito sa mall na ito, may libre po silang parkingan dito. Kaya nga po itong mga sasakyan mga kabarok, dito po sila pumaparking sa libre. Dahil sayang din po kasi ang thirty-five pesos kung magpapark ka sa kanila. Ayan po mga kabarok, yung mga sasakyan na pumipila sa libreng parkingan mga kabarok, napakahaba po nila. Kaya po standby po muna tayo dito sa labas para makalibre po tayo ng parking mga kabarok. So yun mga kabarok, sa wakas ay nakaparking din po tayo dito sa parkingan nila na libre mga kabarok. Wala po tayong babayaran dito at libre pa sa gwardyang magbabantay nitong motor natin mga kabarok. At yan na nga po mga kabarok, nandito na po tayo sa loob nitong mall at nandito na po tayo sa hagdanan na ito. Napakasarap apakan po talaga nito. Katulad po nitong hagdanan na ito, nakatayo ka lang, iakyat ka na sa taas mga kabarok. So yun na nga po mga kabarok, at nandito na po, malapit na po tayo kung saan po tayo magbabayad ng ating wifi. Ang kagandahan po dito mga kabarok ay hindi na po tayo dadaan sa cashier, kundi machine na po ang ating pagbabayaran. Ipapasok lang po natin ang ating account at malalaman nyo po ito mamaya pagdating po natin doon at ipapakita ko po sa inyo kung papaano po itong magbayad dito sa machine na ito. At yun na nga po mga kabarok, bago po ang lahat, punta po muna kayo dito sa P L D T InfoTouch nila mga kabarok at hanapin nyo po ang inyong bill. Dito po mga kabarok, lalabas po ito ng resibo para malaman nyo po kung magkano ang inyong babayaran.
So yun na nga po mga kabarok, pagtapos nyo po doon sa machine input touch nila ay pupunta na po kayo dito sa isang machine nila mga kabarok sa kabila. Dito nga po ihuhulog nyo ang inyong bill. Papasok nyo lang po ang inyong account dito mga kabarok. To proceed ng proceed lang po kayo dito hanggang sa mapunta po kayo sa payment mga kabarok. Yan lang po ang gagawin nyo. So yun lang po mga kabarok, sana po ay nagustuhan nyo po itong video kong ito mga kabarok. Sana po ay huwag nyo rin pong kalimutan mag-comment mga kabarok kung saan po nakarating ang video kong ito. Pero bago po ang lahat mga kabarok ay ipapasyal ko po muna kayo kung saan po ako nandito mga kabarok sa napakagandang lugar at napakaaliwalas na kung saan ay marami po kayong tanawin na matatanaw dito sa lugar na ito mga kabarok. Katulad nga po nito, napakaganda at napakaaliwalas pa mga kabarok. Ayun no. Ang ganda ng lugar na ito. So yun lang po mga kabarok. Sana po ay nagustuhan nyo po itong video ko. Bye bye po. God bless you all mga kabarok. So yun lang po mga kabarok. Sana po ay nagustuhan nyo po ang video ko. Huwag nyo pong kalimutan i-follow ang page ko mga kabarok. At i-share nyo na rin po mga kabarok para marami po ang makapanood. Thank you po, marami pong salamat. So yun po mga kabarok, kung nagustuhan nyo po yung video ko, uh, pindutin nyo lang po yung follow para updated po kayo palagi sa video ko. Thank you po, marami pong salamat. Bye.